Po, Madam Senator, meron pong lumigaw sigurado sa inyo. Yung unang lumigaw sa inyo talagang
Huwag na ho natin pasukin yung diskusyon na yon. Hahaba ho ito, mas mahaba po sa debate ng impeachment.
Ganito po yun eh. Tinapat nyo talaga. Ayaw niyo magtagal pa yun eh. Tama naman po yung ginawa ninyo. Ipinakita nyo sa kanya, pinaramdam nyo sa kanya talagang wala siyang maasahan kaysa mapagod pa siya. Pero ang sabi niya sa inyo, ang sabi po niya sa inyo, pwede bang ako'y kahit papaano'y dadalaw-dalaw pa rin?
Sino ho yun?
Parang nag-MR. Nasa sayo yun, but that will not change my mind. Ganon din po yun eh. Ang Korte Suprema, sa ganitong, Mr. President, the very tenor of the decision, kahit na po sinabi niyang, "Oh sige, nasa sayo." Formality na lamang po yun, Mr. President. You are a trial lawyer too. Most of us here became trial lawyers. This is our experience. Huwag po nating pahirapan yun. Sana man lang kung ang decision po eh 8-7. Yun po pwede nating